Pupunta?
Boy, gusto ko nang lumayas. Gusto ko nang makaalis dito sa dilubyong buhay na to.
Lalayas. Lalayas ka? Bakit?
Oo, gusto ko nang umalis.
Ba't naman?
Pasensya ka na, wala akong pambayad.
Ba't teka, Jid, limandaan yan.
Wala akong pam, wala akong pambigay.
Ah, sino magbabayad niyan? Ikaw na magbabayad niyan?
Aba, hindi. Anong gusto mo? Sisingilin mo ako, utasin kita dyan.
Oo, hindi, hindi na ako maniningil kaysa mautas. Bakit ba ano?
Boy, sawan-sawa na ako sa ugali nito. Sawan-sawa na ako sa pagmumukha. Gusto ko nang umalis.
Ibig sabihin,
Susustentuhan ko na lang mga anak ko.
ibig sabihin yun lang, ayaw po, baka naman pwedeng daan sa usapan, hindi ganyan na, naaalis ka.
Hindi nga, boy. Aalis na ako. Oo nga pala, boy. Bakit ka pala nandito?
Dito kaya si Majid?
Sige na, ako'y sawa-sawa na sa pagmumukha mo.
Ah, ang ingay ah, mukhang nag-aaway na naman ah.
Ako'y lumayo ka na sa akin.
Maipato nga muna to dito.
Aba, akala mo ba'y matagal na ako nagsasawa sa mukha mo tsaka sa ugali mong hindi ko maintindihan.
Nag-aaway na naman to mga to. Sa, sabi ko
Akala mo'y bagyo.
Aba, hindi nga pwede. Dito ka lang.
nag-aaway na naman.
Siya na, huwag mo akong pig... Ano ka ba?
Ano ba eh? Hindi ka nga pwede umalis. So, paano kami mga anak mo? Paano ko?
Aba,
Aba, sino magsusustento sa amin?
sawan-sawa na ako sa iyo eh. Huwag mo akong pipigilan. Pag gusto kong gusto kong mag...
Jid!
Hindi nga
Jid, teka.
Boy!
pwede.
Jid, nag-aaway na naman kayo.
Boy!
Oh, ba't ka naka, ano, nakapangalis? Saan ka pupunta?
Boy, gusto ko nang lumayas. Gusto ko nang makaalis dito sa dilubyong buhay na to.
Lalayas. Lalayas ka? Bakit?
Oo, gusto ko nang umalis.
Ba't naman?
Boy, sawa-sawa na ako dito.
Saba,
Sawa-sawa na ako sa ugali niyan.
sabagay ka.
Gusto ko nang makalaya. Alam mo ba yung preso na pag lumaya ay ginhawaan?
Oo.
Ganun ang gusto ko, boy.
Sabagay, kahit naman sino mag-asawa ni Inay, talagang lalayasin ganyan pag ganyan ugali eh.
Ba, hindi nga pwede. Dito ka lang.
Oo, ano?
Teka lang, Jid. Teka lang. Bakit pinipigilan ka ni Ina ngayon? Di ba di katulad dati-dati pag pinapalayas ka eh, dire-diretso?
Hindi ko, yun nga ang pinoproblema ko, boy. Bakit? Ito, ito mo, parang lintak nakakapit.
Oo nga na. Di ba pag pinapalayas mo si, Ja- si Majid tuwan-tuwa ka pa, ba't ngayon parang pinipigilan mo? Halos, halos ayaw mo pa alisin.
Ba, hindi pwedeng umalis yan. Hindi pwede. Paano yung mga gastusin dito? Oh.
Oh, eto ba pinag-awayan niyo, Jid? Kung bakit ba ano?
Boy, sawan-sawa na ako sa ugali nito. Sawan-sawa na ako sa pagmumukha. Gusto ko nang umalis.
Ibig sabihin,
Susustentuhan ko na lang mga anak ko.
ibig sabihin yun lang, ayaw po, baka naman pwedeng daan sa usapan, hindi ganyan na, naaalis ka.
Hindi nga, boy. Aalis na ako. Oo nga pala, boy. Bakit ka pala nandito?
Gawa ng wala, kayo, wala kasi kanina, eh may nag-deliver sa'yo, nakapangalan sa'yo.
Ah. Hmm.
Eh, may parcel ka, inubunahan ko na muna.
Sige. Asaan, asaan?
Eto, kukunin ko lang, teka lang.
Sige.
Ba, hindi nga pwede.
Bitaw, bitaw, bitaw. Bitaw, bitaw, bitaw.
O, Jid, oh, may, o, Jid, oh, medyo mabigat to, eh. Ano ba laman ito? Oh, laki eh.
Oh, ano, ah, ano to? Lotion.
Kaya pala, ang hindi lang lotion laman yan, ang bigat eh.
Lotion to. Oh, tsaka alcohol. Ito, order nito.
Jid, sino babayad na?
Boy. Ah, binayaran mo?
Abay, ay, di ko na ako yan.
Boy, pasensya ka na. Wala akong pambayad.
Ba't teka, Jid, limandaan yan.
Wala akong pam, wala akong pambigay.
Ah, sino magbabayad niyan? Ikaw na magbabayad niyan?
Aba, hindi. Anong gusto mo? Sisingilin mo ako, utasin kita dyan.
Oo, hindi, hindi na ako maniningil kaysa mautas.
Oo.
Ano nga yan?
Oh.
Abay, kanya kasi yan. Eh, binayaran mo. Eh, wala kang pang imbo na dyan. Baka, sa'yo na lang muna. Tsaka ako na babayaran pag nakaluwag-luwag.
Sige, wala problema. Basta bab-
Lalayas na ako.
O, lakad, lakad. Umalis ka na.
Teka, teka, teka.
Napakatagal. Bukas na bukas yung pinto. Kanina pa, hindi ka pa umalis. Nagpapapigil ka pa. Eh, akala mo ipipigilan kita. Lakad na. Layas, layas.
Teka, teka na. Eh, ba't, ba't, ba't mo muna
Teka, teka.
Sama mo yung tropa mo doon.
pinag...
Pambihira ba?
Ba't mo biglang pinagtatabaw yan si Majid?
Kanina, pigil ka ng pigil.
O, bakit?
Bakit ngayon eh?
Kaya kita pinipigilan kasi kailangan bayaran yung parcel. Eh, ayan na, nasa akin na. O, lakad, layas. Hindi na kita kailangan dito.
Ba
Wala ka naman silbi.
Pala,
Lakad.
kaya naman pala, Jid, eh. Kaya pala pigil, pigil, pigil ka.
naantay lang yung parcel.
May darating na pala sila eh. Eh, di ko magbabayad nun.
Akala ko naman, mahal na mahal ako.
Yun nga, akala ko naman, akala ko naman todo pigil na yun pala.
Eh, akala mo lang yan, layas.
May hinihintay na parcel.
Huwag mo na kita, boy. Lalayas ako. Ah, boy, tara. Sabay na tayo paglabas.
Teka, teka, Jid. Sino muna magbabayad ng limandaan ko?
Ha? Eh, tsaka na, pag nakaluwag-luwag.
O sige, tara. Walas de.
Ayun, ute, salamat.
Layas, huwag nang babalik ha.
Talaga! Tara, boy.
Nadamay, nadamay pa ako sa away niyo eh, no? Walas tek. Hindi na alam mo sino magbabayad ng parcel.
Bay bay bayaran mo na yung parcel.
Walas tek. Nadamay pa ako eh. Naistapa pa.